Ang lagi ko namang sagot diyan ay, "Teka lang, ano ang assurance mo na aalagaan ka ng magiging anak mo? Eh, ang dami."
Tama din naman, tama din.
'Di ba?
Mm.
Ang dami kasi ako, na-expose ako sa mga home for the aged. Ang dami-dami dun ng kwento ng buhay, pinag-aral yung mga anak, ang gaganda ng buhay ng mga anak, nasa abroad pa nga, pero hindi sila inaalagaan.
Mm.
'Di ba? Eh, kahit hindi natin sabihin na culture kasi natin na mag-alaga at ibang bansa ay ilagay sa home for the aged.
Mm.
Pero bilang tayo, bilang tao, parang ako, personally, hindi ko naman maatim na papabayaan mo yung magulang mo.
Mm.
'Di ba, Raquel?
Mm.
<laughs>
Oo, tayo pa ba?
Tayo pa ba?
<laughs> Oo.
<laughs>
Pero ano 'no, tama din yung ano na yun, yung siguro yung perspective din na gano'n, yung parang maging open tayo na hindi porke single is kawawa or malungkot or miserable, 'di ba?
Correct. Yes.
Sometimes pa nga baka sila pa yung ano, eh, 'no, sila pa yung kumbaga parang mas fulfilled.
Mas masaya. <chuckles> Mas masaya.
True, oo, oo.
Kasi hawak nila yung oras nila, eh. 'Di ba? To think na they can instantly, they can make judgment instantly, they can make a choice instantly, they know they can travel without being hesitant, 'di ba?
Mm.
Yung mga iniisip na, "Eh, teka lang, walang mag-aalaga ng mga anak or kaya maiiwan ko yung ganito."
Mm. Oo. So, 'yan naman yung ano 'no, 'yan naman yung mga ano, advantages naman ng pagiging single.
Advantages.
So, yung wala ka financially, kumbaga parang buhay mo, sarili yun lang yung aalalahanin mo 'no?
Toto Totoo.
So, you have your own time, lahat na lang kumbaga parang makapag-decide ka ng kakain kang gan'to, okey, 'di ka na kailangan magtanong, "Anong gusto mong kainin?"
Correct.
'Di ba, 'di ba?
Tapos may pinagluto ka, ayaw naman yung luto mo, yung mga gano'n. <laughs>
<chuckles>